Welcome po Arab Bagyo na po Sirapin bubong Kasi may Bagyo May kasi bagyo Kasi sira na po Kasi Nasisiraan Kasi Nadagadangan Ka, ano, puno si Rana po. Dadaganan po. Ano ito? Ganun? Naman ano, namamatay. Naman marami po namamatay. Sabunan. Naman po. Di, kasi po, may naman namatay sa... May namatay. Aso po, nadagan po ano, puno. Po yung halaman. Tapos naman, Bala, ano, na po Bala, si Ronald po sa bahay. Nambang po. Tapos si Paul, sa, na po silang lahat. Tapos naman, tutung, sirana po yung upuan. Tapos naman, po, sirana po lahat. cảm